Good morning mga mare, mga pare, mga ka-SS, mga kanegosyo. Time check is 11:28 a.m. December 30, 2024. So ayan, 2 days to go. At matatapos na ang taong 2024. Welcome 2025 na. Kaya naman ang mga tao ay super busy sa pamimili simula pa lang noong 29 kahapon. Kasi kahapon talaga nagsimula na na magtaasan ng mga presyo ang mga nagtitinda ng mga prutas. Grabe no? Kapag kailangan talaga ng mga tao, grabe kung makapagtaas ng presyo ang mga Pilipino, lalo yung mga tindera ng mga yan. Nakakaloka kayo. Biruin mo kahapon nagtanong ako ng apple dahil nga tuwing umaga sinasama ko siya sa ibiblend ko bago ako mag-almusal. So dating 2.25 ang aking nabibili na apple na maliit, kahapon ay 15 pesos na raw. O di ba? So kahapon nga ay nagpabili ako ng mga prutas sa mama ko doon sa Calamba. Kasi dito sa amin ay mas mahal. Medyo mura kasi doon. Dahil namili nga siya kahapon kaya nagpasabay na rin ako para mas makamura naman kahit konti. Sa hirap ng buhay ngayon ay talagang lagi natin nahanap kung saan tayo mas makakamura. Eh talaga naman sa mahal ng mga bilihin ay mapapamura ka sa mahal. <laughs> At dahil nga December 30 na, kaya huling hirit sa ating pamimili para sa ating tindahan. Kaya kanina naman ay nag-utos ako sa aking panganay, ay bunso. Maaga pa ako nag-utos dahil nga kailangan 12 p.m. nga maya-maya. Kailangan ko na mag-prepare after nitong vlog dahil nga Christmas party namin sa women's. Member kasi ako ng women's organization dito sa amin. Every December 30 ng taon ay Christmas party namin ginaganap. So, kaya natapos naman ako na maaga na dito sa loob ng bahay, nakapaglinis na ako. So, ito naman, i-display naman natin yung ating mga pinabili sa aking anak. Tapos yung pinamili ko yata ito nung isang araw pa o kahapon. Tama, kahapon pa, hindi ko pa siya na-display doon sa grocery ng palengke. So kanina nag-utos ako sa anak ko doon sa bunso ko doon sa grocery store ng mga kakulangan at mga paubos na dito sa tindahan. Konti lang naman ito, kaya para sa akin ito na yung huling hirit natin sa pamimili ngayong 2024 bago matapos ang taon. Kasi bukas, panigurado, mas marami na ang tao, siksikan na sa lahat ng mga bilihan. Kaya ngayon na ako nag-utos sa panganay ko, ay sa bunso ko. So, ito yung mga pinamili ko kahapon doon sa grocery ng palengke kung saan ako laging bumibili ng Chester. Ito lang naman yung aking binili, dalawang kaha ng lights na Marlboro, isang haba ng Nescafe Original at saka yung Dowie Donut Red. Naka-free pa rin yung isa, oh.
Sa isang balot may free ka na ng isang piraso. Tapos ang balot ng Oreo, Choco Mucho na violet at saka buttercream chocolate flavor. Tapos ito naman kay Suki na grocery, yung mga pinabili natin. Ayan, konti lang naman loaded at saka yung Lucky Me spicy labuyo, at saka beef, at saka Nescafe Creamy White, isang haba, at saka asukal na wash brown, 4 na pirasong tig 1/4. Clover cheese, konti lang yan. 5 pieces lang yata yung pinabili ko ng clover cheese. Tapos pansit canton na kalamansi flavor. Isang piraso ng Alaska na maliit na evap at saka condense. Tapos, ilang piraso lang naman ito, yung Datu Puti, sukan, 100 ml, at saka Reno, 2 piraso yata yan. Meron din tayo dito, surf na bar. Hala, mali ito. Dapat pala powder ito. Bakit bar yata nailista ko? Kasi hindi ito mabenta. Update na rin tayo sa ating tindahan nito. Yung siguro nung isang araw ko ito nabili, 5 balot. So, ayan, kahapon walang bumiling burger buns. Walang bumili ng mga tinapay kahapon. Sana maubos ito ngayon bago mag New Year kasi panigurado baka abutan tayo ng amag. Sayang naman. So, dito, ayan, hindi tayo nakabili ng Coca-Salo. Bali, 4 na piraso na lang yung Coca-Salo ko. Meron ako sa ref, 4 na piraso yata or 3 piraso. So, kanina dahil nga bumibili ako ng Red Horse na 1 liter, sarado na naman yung bilihan namin dito malapit. Kaya doon ako sa grocery ng palengke bumili. Medyo mura sila doon ng konti. So, bibili pa nga sana ako ng Coca-Salo, kaya lang para baka kasi magkulang dahil nakapaskil doon, January 2 pa raw ang balik nila. Wala kasing ibang nagtitinda dito sa amin ng Coca-Salo sa mga grocery store, bukod lang dito sa malapit sa amin. So, sarado pa sila. Yan pa naman ang number 1 na mabenta sa akin sa mga nakabote ko ng mga soft drinks. Kahapon talagang umarangkada ang aking nakadalawang case yata ako ng benta kahapon ng Red Horse 1 liter. So, ayan lang ang aking stock ngayong papasok yung bagong taon ng mga alak. Bukod sa 4 at saka Gin Bilog at saka yung Emperador. Yan lang. Kasi nakaraan nag-stock ako ng marami pero wala naman halos nag-inom. Hanggang dito na lang muna mga kasari. Ayan, butas pala ang aking t-shirt. Nakita ko kahapon dahil matagal-tagal ko rin hindi nasuot ito. At saka bihira ko lang siya masuot. Nakita ko sa cabinet butas na. Ayan, butas-butas na siya. O, diba? <laughs> Ang sarap din kasi suotin dahil cotton. Kaya kahit butas-butas na, sinuot pa rin natin siya. Sayang, diba? Tsaka na natin talagang tuluyang gawin basahan. Meron pa pala siya rito. Ayan. <laughs> Para hindi tayo halatang negosyante. So hanggang dito na lang mga ka-super kasari, mga kanegosyo. At tayo ay magpe-prepare pa para sa ating pupuntahan na Christmas party sa Women's. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!